Tayo na?
Paulit-ulit namin sinuyod ang lugar ng checkpoint at paligid nito. Pero wala talaga ni bakas ni Lieutenant Matriano. May ilog sa may karatig nito. Maaaring...
Keep searching it, Lieutenant. I want to know what really happened to Emil.
Yes, sir.
Anong sitwasyon sa San Vicente?
Ginagawa namin ang lahat para hindi lumala ang gulo. Pero marami sibilyan ang nag-aalala. Kung hindi sila kikilos, baka lalo na maging delikado ang sitwasyon. Nag-oorganisa na ang mga vigilantes.
Sige, paskil niyo na yan.
Tingin mo mga ilang araw pa ilalagi natin dito? Hindi na magtatagal.
Karita! Karita! Eh, tayo. Nasusuwa ng mga vigilantes. Kung ganun maghanda kayo. Almost tayo dyan! Wala tayo dyan, bilis! Magbihis ka. Aalis tayo.
Right, saan tayo pupunta?
Delikado dito. Bilisan mo. Tayo na?
Dalhin niyo mga yan dito.
Sino sila?
Mga vigilantes, pakawala ng militar.
Anong gagawin nila?
Panoorin mo.
Maawa po kayo sa amin. Mamamayan. Mga pamilya pa po kami. Hindi po kami rebelde. Maawa po kayo sa amin.
Huwag, Beltran! Bakit? Wala sa usapan natin ito. Kailangan dalhin sila sa kampo. Para ano pa? Para iharap sa kaso.
Huwag niyo po ako tatalian. Huwag niyo po ako Maawa po kayo sa amin. Magsasaka lang po ako. Hindi po kami rebelde. Maawa po. Maawa po kayo. Mabait na tao naman po kami. Tahimik po kami, mamamayan. Hindi po kami.
Ako nang bahala sa station rito! Beltran! Gusto mo ikaw sumunod?
Hindi naman po kami masamang tao eh.
Tayo na. Tayo na!
Paniwala po kayo sa amin. Hindi po kami rebelde.
Ilang pang kilusang pangmasa ang kailangan natin isagawa para patuloy na linawin ang pangunahing suliraning kinakaharap ng sambayanang Pilipino. Sa pag-igting ng pasismo, lalo na sa kanayunan, higit na malalim na pag-aaral at malawak ang pagkilos ang dapat nating maging tugon. Sa mga dayuhang hindi mangingiming gumamit ng kamay na bakal para protektahan ang interes ng mga dayuhan at paghaharing uri sa ating bayan.
Bukod dito, patuloy na natitipon ang kapangyarihan sa kamay ng may malalawak na lupain.
Totoong meron siyang karamdaman. Amnesia. Pero anumang oras, maaaring bumalik sa kanyang lahat.
Kailangan pa ba natin siya hintayin? Hindi na siguro dapat pagkatiwala ng taong yan.
Kailangang makibaka para magbago ang kondisyon.
Hindi tayo nagtitiwala kasama Susi. Sinusuklian lang natin ang kabutihang nagawa niya sa anak ng isang kasama. Kailangan din natin mag-ingat sapagkat hindi pa malinaw sa atin ang tunay niyang pagkatao.
Kailangang humawak ng armas ang mga mahihirap para tuluyan nating makamtan ang kalayaan.